So yan, good day sa inyo mga tol. Uh, meron tayong T S M P na galing sa N MAX. So galing sa tropa to, naiwan niya. So binili ko na lang para i-convert sa Honda Click natin. Yan. So naka S P two tayo na Evo Kalgal. So, ito yung T S M P na stage two. So old to mga boss. Yan. Papaputol natin tong bracket na yan. Tapos ito ititira natin. Hindi na tayo magka-clamp type kasi yung clamp type medyo naiilang ako dun eh. Kasi na, nung nakaraan nagtagaytay, uh, kumalas yung bracket dito, yan. So sold out na to, eh, bali papadala na lang to sa J N T. Yan. Tsaka pala mga tol, silent killer pipe to. Yan. So fresh na fresh from Bulacan siya. Pinalalamove ko lang. Ito lang yung sira. Ito naman nilabas na clamp type, pero mas bet ko na lang siguro yung ganito. Yan. Mamaya maririnig niyo yung sound check na itong pipe. Yan. Pwedeng pwede to sa Marikina or sa mga masiselan na lugar. Bale dun tayo sa Batasan magpapagawa doon sa pinagawa ko ng straight pipe ng J B T ni Al. So papakita ko sa inyo mamaya uh, doon sa shop kung paano nila i-convert to. Let's go. Ito, nandito na ulit tayo sa may Commonwealth. So yan. So simulan ng baklas. Medyo mainit pa. Yan, so mainit pa yung ano. Update ko na lang ulit kayo pag nagkaroon na ng tubo at saka naputol na yung bracket. Naghahanap ka pala tol ng mga ano, uh, pwedeng canister yan. Meron silang stainless dito. Dual tip, shark tip, et cetera mga boss. So yan mga tol. Tol, ito pala yung loob ng T S M P na stage two na O C. So kabilaan yung butas niya. Yan. Ah, ah, hindi to chicken pipe mga boss. Uh, bali mabackfill to. So good sa good sa one eighty c c. So yan. Ah, sorry mga tol. Natapos na rin ako ng At so yan, tinatanggalan ni boss. At so yan mga tol, ah, mapinish na yung uh, Alibaba dun sa may pipe. So malinis na yan. Bali tayo na lang bahala magpipintura nito. Mga tol, ito pala. Uh, bali, at gagawin pa lang yung system niya kasi wala din naman tayo ipapalit na pipe. Mga tol, Pilipinas naman yung ano. S L, S L. Ah, uh, bracket na lang. Ano silang cover ng floor. So mga tol, uh, di na natin lang makapag-video. Uh, update ko na lang ngayon pag nakauwi na ako. So, i-vlog pa natin dun sa Okay, so yun mga boss. I-idle muna natin para magbago ng review. So wait na natin mag five minutes. So kinakabit na rin yung tip guard. Ito lang pala yan mga tol sa I B P Road yan. Paglagpas nyo ng ah, galing San Mateo yan, makikita nyo, nasa bandang kaliwa. Sa bungad. Nasa bungad lang. At so yun pala mga tol, uh, nakauwi na tayo sa Banawe. Bali, di na ako nakapag-video kanina kasi malulobot na yung cellphone. So yun pala mga boss, uh, yan, kita-kita nyo naman, uh, sobrang haba na ng elbow niya. So pinalayo ko pa ng konti yan. At yun pala mga tol, yung about dun sa clamp, hindi, hindi ko na hindi ko na pinatanggal tong mga bracket na to kasi mawawala yung tibay. So mas gusto ko na yung ganito. Tulad ng malalayong biyahe, hindi maka, hindi siya kakalas. Hindi siya kakalas sa pipe. Kasi yung ibon natin ay lagi tayo nagkakaberya, nagtagaytay tayo. Kaya dalan-dalan ako mag, mag-clamp type. Yung location nila mga tol, ilalagay ko na lang sa description. So sa mga gusto magpa-straight pipe or magpa-re-elbow, kahit anong motor mga boss, uh, ilalagay ko na, ilalagay ko na lang sa description yung mismong location ng pinagawan ko sa I B P Road, Q C, Batasan.